musika, mga mahal naming lolo at lola. Habang tayo po ay tumatanda, isa sa mga pangunahing sangkap na unti-unting bumababa sa ating katawan ay ang collagen. Ang collagen ay isang uri ng tumutulong upang mapanatiling matibay at elastiko ang ating balat, mga kasuasuan, litid at kalamnan. Sa katotohanan, ito rin po ang dahilan kung bakit nananatiling matibay ang ating mga tuhod, balakang at maging ang ating mga binti. Ngunit pagdating natin sa edad na 60 pataas, natural lamang na bumaba ang produksyon nito sa katawan. Sa kultura po natin bilang mga Pilipino, madalas nating binibigyang halaga ang pagkaing masarap, mura at madaling hanapin sa palengke. Kaya nga sa episode na ito, ibabahagi namin sa inyo ang 10 prutas na hindi lang masustansya, kundi mayaman din sa collagen na makakatulong sa pagpapanatiling malusog ng inyong mga binti at kasukasuan. Ang mga prutas na ito ay karaniwan nating makikita sa mga lokal na pamilihan, sa bakuran ni nanay o minsan ay binebenta pa ng mga ambulant vendor sa kanto. Simulan na natin ang ating listahan. Una, papaya. Ang prutas ng ganda at ginhawa para sa mga senior. Isa sa mga prutas na madalas ihain sa almusal ng mga senior ay ang papaya. Bukod sa nakatutulong ito sa pagtunaw ng kinakain, alam nyo ba na ang papaya ay mayaman din sa vitamina C na tumutulong sa produksyon ng collagen sa ating katawan? Sa bawat kagat ng hinog na papaya, tila bang hinahaplos nito ang ating kasukasuan upang lumambot at hindi sumakit. Isa pa sa mga probinsya gaya ng Batangas o Laguna, karaniwang itong hinog na hinog sa araw at masarap sa tinimplahang gatas. Ang pagkain nito araw-araw ay maaaring makatulong sa pagbawas ng pananakit ng tuhod o paa. Ang papaya rin ay may taglay na papain, isang enzyme na may anti-inflammatory properties na napakahalaga para sa mga matatandang nakakaranas ng rayuma o pananakit ng kasukasuan. Kaya't kung ikaw ay senior na mahilig pa ring mag-gardening, magluto o maglakad-lakad tuwing umaga, isama mo na ang papaya sa iyong regular na dieta. Hindi ito mahal. Madaling bilhin sa palengke at kayang-kayang isama sa smoothie o kakanin. Pangalawa, bayabas. Likas na tagapagpagaling ng katawan at alaala. Ang bayabas ay hindi lamang karaniwang prutas sa mga lutong bahay gaya ng sinigang at tinadtad. Ito rin ay isang likas na gamot na bahagi ng pamana ng kulturang Pilipino. Alam mo ba ang bayabas ay may mas mataas pang vitamin C kaysa sa orange? Ang vitamin C ay mahalaga sa paggawa ng collagen, ang proteinang tumutulong upang manatiling matibay at malusog ang ating mga kasukasuan at balat. Kaya sa mga senior citizen, ang simpleng pagkain ng bayabas ay maaaring maging susi sa pag-iwas sa pananakit ng tuhod, balakang, sakong at iba pang kasuasuan. Sa mga lalawigan, madalas itong inaakyat ng mga bata sa mga bakuran, isang masayang tanawin ng kabataan at simpleng pamumuhay. Para sa maraming Pilipino, lalo na ang mga lumaki sa probinsya, ang bayabas ay hindi lang pagkanin, kundi alaala ng kabataan ng pagtakbo sa putikan, pagtawa sa ilalim ng araw at pagsalo-salo sa meriendang galing sa likod bahay. Ngayon, para sa mga nasa edad 60 pataas, ang bayabas ay muli nilang katuwang hindi na lamang sa alaala kundi sa kalusugan. Mayaman din ito sa antioxidants at anti-inflammatory properties na tumutulong laban sa pamamaga at pananakit ng kasukasuan. Maaari mo itong kainin ng hilaw, gawing juice o isama sa salad. Sa panahon ng tag-ulan, hitik sa bunga ang mga punong bayabas sa mga baryo. Kaya't huwag palampasin ang pagkakataon. Isang prutas na tunay na Pilipino mula sa lupaing atin, abot kaya, masustansya at puno ng pagmamahal ng kalikasan. Ang bayabas ay prutas ng nakaraan, kasalukuyan at kinabukasan kasama mo sa bawat yugto ng iyong buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalama sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe, kad i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlo, mangga, matamis na lunas sa pananakit. Walang Pilipinong hindi naaaliw sa tamis ng hinog na mangga. Ngunit higit pa sa sarap, ang mangga ay isa rin sa mga prutas na mayaman sa vitamin A, C at iba pang antioxidants na sumusuporta sa produksyon ng collagen. Ang mga sustansyang ito ay tumutulong upang mapanatiling malambot at matatag ang mga kasukasuka at kalamnan. Lalo na tuwing buwan ng tag-init sa Pilipinas, abot kamay ang iba't ibang klase ng mangga. Carabao, Indian Pico. Sa mga senior na may problema sa tuhod o paa, ang regular na pagkain ng mangga ay nakatutulong upang mabawasan ang pamamaga at paninigas ng kasukasuka. Subalit paalala lamang kung may diabetes, kumain ng tama at kontrolado. Masarap itong gawing shake, isama sa ensaladang Pinoy o kainin lamang ng pino at malamig. At higit sa lahat, ito ay bahagi na ng ating pagka-Pilipino, mula sa fiesta dessert hanggang sa panghimagas sa simpleng salo-salo sa bahay. Pangapat, avocado. Malambot pero matibay sa lakas. Ang avocado ay hindi lamang masarap na prutas na isinasahing sa tinapay o ginagawang palaman sa pandesal tuwing merienda. Ito rin ay mayaman sa healthy fats, vitamin E at antioxidants na sinusuporta ang produksyon ng collagen sa katawan. Sa kabila ng malambot nitong laman, ito ay punong-puno ng mga sustansya na nagpapalakas ng kasu-kasuan at nagbibigay proteksyon laban sa pamumuo ng free radicals na siyang sumisira sa ating mga cartilage at buto. Sa maraming bahagi ng Pilipinas gaya ng Benguet, Batangas at Davao, sagana ang mga puno ng abokado tuwing buwan ng Hulyo hanggang Setyembre. Marami sa ating mga lolo't lola On may wala pala ng pagkakya sa puno ng abokado nung kabataan. Ngayong senior na, mas maganda na itong kainin ng maayos bilang parte ng healthy lifestyle para sa mas malakas na katawan. Ayon sa mga eksperto, ang monounsaturated fats sa avocado ay tumutulong sa pagpapalakas ng cartilage sa tuhod at balakang na siyang madalas na inirereklamo ng mga senior. Maaari mo itong gawing guacamole, ihalo sa gatas at yelo o kainin lang ng direkta. Abot, kaya masustansya at tunay na gawang Pinoy. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe, kad i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Panglima, saging pangaraw-araw na lakas na binti. Sa bawat kanto, kalsada at palengke sa Pilipinas, tiyak na may makikita kang tindang saging, mapa-Luzon, Visayas o Mindanao. Isa ito sa mga pinakapaboritong prutas ng mga Pilipino mula agahan hanggang merienda. Madalas pa nga itong isinasahog sa mga kakanin tulad ng turon, maruya at minatamis na saging. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, ang simpleng saging ay isang likas na superfood para sa ating mga senior, lalo na sa kalusugan ng binti at kasukasuan. Ang saging ay mayamang pinagkukunan ng magnesium, potassium at vitamin C, tatlong sangkap na mahalaga sa pagpapanatili ng malakas at malusog na kalamnan. Ang potassium ay tumutulong sa collagen production na siyang responsable sa tibay ng mga kasuasuan. Bukod pa rito, nakatutulong ito sa pag-iwas sa muscle cramps at pamamanhid, lalo na sa mga matatandang madaling mapagod o makaranas ng paminsang panginginig ng binti. Para sa mga lolo at lola na aktibo pa rin sa paglalakad tuwing umaga, pag-aanag ng mga diapo o pagtanim sa bakuran, ang pagkain ng saging araw-araw ay isang simpleng paraan para manatiling maliksi at malayo sa pananakit ng binti. Sa kulturang Pilipino, ang saging ay hindi lang pagkain. Ito'y simbolo ng kabayanihan, kasaganahan at pagkakaisa. Mula sa balot ng suman, tuwing piyesta hanggang sa pagkain ng saba sa almusal ng mga magsasaka, ang saging ay bahagi ng ating pagkatao. Kaya't ngayon hindi lang ito pampabusog, ito'y pampalakas. Lalo na sa mga senior na nais manatiling masigla at masaya sa bawat hakbang ng buhay. Panganim, pakwan, pampalamig at pampalakas ng katawan. Kapag tag-iinit sa Pilipinas, pakwan ang unang hinahanap lalo na kapag pawisan at nauuhaw ang katawan. Pero higit pa sa kanyang nakakapreskong lasa, ang pakwan ay mayaman sa vitamin C at choline, isang antioxidant na tumutulong sa collagen formation at sa pag-iwas sa pagkasira ng mga selula sa kasukasuan. Sa mga senior na mahilig lumabas sa garden o mamasyal sa labas, ang pakwan ay mainam dahil ito ay mataas sa tubig, nagbibigay ng hydration at nakatutulong sa pag-regulate ng temperatura ng katawan.
Malaki rin ang naitutulong nito upang mapanatili ang flexibility ng joints, lalo na sa mga matatandang may osteoarthritis or RHE rheumatoid arthritis. Karamihan sa mga lalawigan ay nagtatanim ng pakwan tuwing tag-araw gaya ng Nueva Ecija, Ilocos at Cotabato. Ito ay naging simbolo ng kasiyahan tuwing outing o picnic. At sa senior life, ito'y nagsisilbing natural na paraan upang panatilihing malambot at malusog ang kasukasuan, kahit pa sa katandaan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangpito, pomelo. Prutas ng lakas, ginhawa at alaala ng pamilya. Ang suha o pomelo ay isa sa mga pinakakilalang prutas na may malalim na ugat sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga lalawigan tulad ng Davao at Mindoro. Madalas itong nakikitang nakahain sa mga piyesta, reunion at handaan. Madalas na may kasamang asukal o asin para lalong sumarap. Ngunit alam mo ba na ang simpleng suhang ito ay may taglay na lakas para sa mga buto at kasu-kasuan, lalo na sa mga seniors? Puno ito ng vitamin C na mahalaga sa produksyon ng collagen. Ang responsable sa pagpapatibay ng ating balat, kasukasuan at kalamnan. Sa mga nakatatanda na madalas makaramdam ng paninigas ng tuhod tuwing umaga o pananakit ng balakang, ang regular na pagkain ng suha ay maaaring magpababa ng pamamaga at mapahusay ang flexibility. Bukod sa pagiging pampalakas ng kasukasuan, ang mga natural na citrus enzymes ng suha ay tumutulong din sa maayos na panunaw, mainam lalo na kung may kabag o mabagal ang metabolismo. Maaari itong gawing fresh juice tuwing almusal, ihalo sa ensaladang Pinoy na may kamatis at itlog na maalat. O kainin lang ng simple bilang panghimagas habang nakikipagkwentuhan sa mga apo. Sa bawat hiwa ng suha, may dalang alaala ng kabataan, mga salo-salo at simpleng kasiyahan. Ang suha ay hindi lang prutas. Ito ay paalala na habang tayo'y tumatanda, may mga likas na yaman tayong maasahan para sa ating kalusugan. Kaya sa susunod na bisita mo sa palengke, huwag kalimutang isama ang suha sa iyong pamimili para sa mas malakas at mas masayang pagtanda. Pangwalo, kiwi. Maliit pero makapangyarihan para sa makabagong Pilipinong senior. Bagamat hindi ito likas na prutas sa ating bansa, unti-unti nang tinatanggap ng mga Pilipino ang kiwi bilang bahagi ng pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa mga pamilihang lungsod tulad ng Maynila, Cebu at Davao. Pero alam mo ba na ang isang maliit na piraso ng kiwi ay mas mataas pa ang vitamin sa isang orange? Oo, tama.
At sa mga senior citizen, napakahalaga nito. Lalo na para mapanatiling malakas ang cartilage, kasu-kasuan at connective issues na madalas humina habang tumatanda. Marami sa ating mga lolo't lola ang nangangarap na makarating sa ibang bansa at matikman ng mga kakaibang prutas sa ibang lupain. Pero ngayon, hindi na kailangan pang lumipad sa abroad. Ang kiwi na dating simbolo ng banyagang prutas ay mabibili na rin sa mga supermarkets dito. At higit sa lahat, ito ay isang masarap at makapangyarihang regalo ng kalikasan na abot kaya kung paminsan-minsan. Mainam itong kainin bilang merienda, ihalo sa malamig na gatas o yogurt, isama sa fruit salad o kahit direktang kagatin lang. Oo, medyo mas mahal ito kumpara sa mga lokal na prutas tulad ng saging o mangga. Pero ang taglay nitong nutrisyon para sa mga buto, balat at kasukasuan ay walang kapantay. Para sa mga senior na iniingatan ang kalusugan, isang piraso ng kiwi kada araw ay pwedeng maging susi sa mas masiglang paglalakad, pagyuko at paggalaw. Ito ang prutas ng makabagong Pilipinong senior. Mapanuri, maalaga sa katawan at marunong mamili ng pagkain hindi lang dahil sa sarap kundi sa sustansyang hatid nito sa habang buhay na paglalakbay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 8 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magkaroon pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangsiyam, dalanghita, katutubong ginto ng kalusugan. Ang dalanghita ay tunay na yaman ng kulturang Pilipino. Isang katutubong prutas na hindi lamang matamis at masarap kundi puno rin ng benepisyong pangkalusugan. Mas maliit man ito kaysa sa dayuhang orange, taglay naman nito ang kakaibang timpla ng tamis at asim na kinagigiliwan ng marami lalo na sa mga probinsya. Isa itong natural na tagapaghatid ng vitamin C, isang mahalagang sangkap sa paggawa ng collagen na tumutulong sa pagpapalakas ng kasukasuan at pag-iwas sa pamamaga lalo na sa tuhod at mga binti ng mga senior. Sa mga baryo sa Pilipinas, karaniwan na itong nakikita sa mga kariton o inaalok ng mga batang naglalako sa kalsada. Ilang alaala ng kabataan ang bumabalik sa bawat kagat sa dalanghita. Ang mga panahong simpleng pamumuhay, merienda sa ilalim ng punong mangga at mga kwentuhan sa tanghaling tapat habang humihigop ng malamig na katas nito. Ngayon bilang senior, maaari nating balik-balikan ang prutas na ito bilang natural na lunas sa rayuma at pangangalay sa kasukasuan. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki o maghanap ng imported na prutas. Ang dalanghita ay abot kaya, madaling hanapin at higit sa lahat bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Isa itong paalala na minsan nasa harapan lang natin ang tunay na kayamanan.
Kaya't sa bawat kagat sa dalanghita, hindi lang kalusugan ang iyong tinatamasa, kundi pati na rin ang diwa ng pagiging makabayan, ang pagpapahalaga sa sariling atin. Pang strawberry, prutas ng pagmamahal sa sarili. Yang strawberry ay itinuturing na prutas ng pagmamahal hindi lang dahil sa matamis nitong lasa, kundi dahil isa rin ito sa mga masustansyang regalo ng kalikasan para sa ating kalusugan, lalo na sa mga senior. Bagamat hindi ito karaniwan sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, kilalang kilala ito bilang simbolo ng Baguio City, kung saan malamig ang klima at sagana ang ani ng mga preskong strawberry. Puno ito ng vitamin C, manganese at iba pang antioxidants na yung malaking papel sa pagpapasigla ng collagen production sa katawan. Isang mahalagang sangkap para mapanatiling malusog at matibay ang balat, kasukasuan at buto. Lalo na sa mga matatanda, ang collagen ay unti-unting bumababa kaya't mainam na isama sa dieta ang mga pagkain katulad ng strawberry upang mapabagal ang mga epekto ng pagtanda sa katawan. Sa kulturang Pilipino, madalas itong maging bahagi ng pasalubong mula sa Baguio, isang prutas na inaalay sa mahal sa buhay. Pero ngayon, may kaalaman na tayo sa benepisyo nito. Maaari na rin natin itong ialay sa ating sarili bilang simbolo ng pagmamahal sa sariling kalusugan. Para sa mga senior, subukan itong kainin bilang fresh snack sa hapon, ihalo sa malamig na yogurt o gawing pangagahan kasama ng oatmeal. Hindi mo lang mararamdaman ang tamis sa dila, kundi pati ang ginhawa sa katawan. Isang simple, ngunit makabuluhang paalala, kahit senior na tayo, karapat-dapat pa rin tayong regaluhan ng masustansyang prutas. Hindi lang para sa panlasa kundi para sa patuloy na masiglang pamumuhay. Tunay nga ang strawberry ay paalala na ang malasakit sa sarili ay hindi nawawala sa edad. Pangwakas na kaisipan. Para sa malusog na binti at kasukasuan, piliin ang prutas ng kalikasan. Mga mahal naming senyor, ang ating katawan ay templo na at ingatan, lalo na kapag tayo ay nasa yugto na ng ating buhay kung saan bawat hakbang ay may kahulugan. Ang pagkain ng tamang prutas ay hindi lamang pagsunod sa payo ng doktor, kundi pagpapakita ng pagmamahal sa sarili. Ang collagen na mula sa mga prutas ay makatutulong upang mapanatili ang tibay ng inyong mga binti, liksi ng galaw at aliwalas ng katawan. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling supplement. Minsan ang kailangan mo lang ay simpleng papaya sa mesa, saging sa almusal o bayabas na hinog sa bakuran. Sa kulturang Pilipino, marami tayong likas na yaman na maaaring gamiting lunas. Kailangan lang nating alamin, tangkilikin at isabuhay. Kaya mga lolo't lola, magsimula na sa prutas para sa malusog na kasuasuan dahil ang bawat kagat ay hakbang patungo sa mas malakas na bukas. Mabuhay ang senior na Pilipino, malusog, masigla at may galak sa bawat paglakad. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na